At magaganda pa.
Yes. Thank you.
Oo.
Ayan, Ate Isay. Naayos ko na yung FB mo. In-unfriend ko na si Kuya Dean.
Oo, huwag ka na malungkot para kay Dean. Para, di naman para sa inyo ni Aston yung nangyari eh. Para rin yun sa kanya, para mas makamove on na siya ng mas mabilis.
Eh, nag-aalala lang ako kay Dean eh. Baka kasi sobra naman siyang malungkot dahil dun sa ginawa ko.
Ay naku, kung mangyari man yun, hayaan mo siya, I'm sure masusurvive din niya yon. Ganyan talagang buhay, survive, survive lang. Di ba, sir? Ganun ang buhay?
Ha? Oo, oo naman. Huwag mo problemahin yun si Dean. Dahil makamove on ka rin. Di ba? At ang maganda ay iisipin mo yung in-order ko, ha?
Tama.
At babalutin mo ako ng tag-isang dosina.
Ah, lahat po?
Lahat ng klase, tag-isang dosina.
Isang dosena?
Ay, pasipag.
Ay! Ay, sige po!
At balutin mo, ha?
Sosyal.
Okay.
Sandali lang po, sandali!
Dali lang, kumahog.
Isay, ito na.
San Lucena, bilis.
Isang dosena. 1, 4, 5, 6.
Doblehin nyo.
Saba, saba.
Okay. Magandang buena mano ito.
Ay, naku!
Para may pusang gumagano.
Sir, salamat!
Sabihin mo na.
Ako na dyan.
Habi, ubos na agad yung paninda ko nito. Buti na lang dito.
Sarap, ha? Yum, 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 ha?
Yan.
Sarap.
Rap.
Gan...
Miss.
Po? Ah, ikaw daw.
Po!
Miss.
Po, sir!
Alam mo, malaki ang hinaharap ng inyong ihawan.
Ay, salamat po.
Oh. At alam mo, ikaw bang gumagawa nito?
Ay, opo, ako po.
At saka napakasarap ng ginagawa mong sauce. Ikaw gumagawa ng sauce?
Opo, turo po sa akin yun ng nanay ko na pinamana naman sa kanya ng lola niya, na pinamana naman ng mga lola nila.
Nanay mo? Grabe naman, parang antik naman yun. Lola sa lola, lola, lola. Sobra naman. Di ba?
Alam ko na kung bakit sobrang familiar ka. Ate Isay, siya yung host ng favorite mong cooking show.
Ay!
Chef Boy!
Ayun naman pala.
Chef Boy Logro!
Yeah.
Ay, ikaw nga!
Ako na nga. Yum, yum, yum. Sarap.
Tama yan!
Talaga?
Pa-picture!
Wow naman.
Patama ako. Selfie, selfie.
Oo, sige, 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 sige.
Go, go. Ayun, oh. Oh!
Naku, ipasa mo sa Instagram ko, ha.
Gagawin ko pong profile pic!
Oh, wait, wait, wait.
Alam mo ba magkabit ng profile pic?
Maganda.
Oh, Chef Boy, idol na idol ko po kayo.
Maganda, oo.
Lagi ko po kayo pinapanood talaga.
Ate Isay!
Maganda yan, oo.
Oh, Isay.
Salamat.
1, 2.
Good. Dagdagan natin yung isaw.
Nako.
Oo, talaga. Gusto na gustuhan niyo po talaga.
Ang sarap, ang sarap, ang ganda-ganda. Talagang wala na akong masabi kung di. Napaka... Uy, libre ba yan? Libre yan, libre?
Sige po, libre na po yan.
Ah, sige, titingnan nga. Ang bihira ka naman eh. Hindi, sinabi mainit pala. Napasaw ako.
Sorry po.
Naku, papatikim ko po sa inyo lahat ng luto ko.
Ipapatitikin mo lahat?
Opo, papatikim ko.
Kunti lang.
Chef Boy, maraming salamat po talaga. Sobrang pinasaya niyo po kami.
Ay, naku, ako rin. Sobrang masayang masaya dahil napakasarap yung hinain nyo sa akin.
Naman.
Anyway, kung kailangan nyo ang tulong ko, ito ang calling card ko.
Ay, ako, salamat po.
Yan. Oo. Huwag kayong mahiyang tumawag sa akin, di ba? Kasi pagkakailangan nyo, malay natin, di ba? Maging malaking maitulong ko sa inyo. Di ba?
Sige po.